Bakit nga ba tumataas yung bilang ng mga cesarean births at tataas pa raw yung bilang? Is this good or is this bad?
Well, definitely this is bad. Kasi nga, merong sinet talaga yung WHO na sinusunod ng DOH na dapat lahat ng ospital sa buong Pilipinas hindi aabot ng 20% ang cesarean section rate.
Oho.
Kasi ang acceptable 12 to 15% lamang. Hindi natin dapat. Kaya in big hospitals, lalo na yung may mga training program, nire-review namin yung cesarean section kung tama ba ang indikasyon ng pag-CS. Lalo na kapag mataas ang cesarean section rate. Meron kasing asosasyon dito sa buong Pilipinas, Philippine OBGYN Society. So maraming hospital na affiliated dyan. Kami in the Philippine OBGYN Society, binabantayan at ino-audit pag tumataas ang CS rate.
Oo.
We don't want that.
Bakit po? Ba't hindi, why don't you want that? I mean, generally as OB-GYN. Oo.
Yes, okay. So number one, ang cesarean section is a surgery. 'Di ba? Ang cesarean section, hindi yan cesarean section lang.
Yeah, it is.
Napakadaming danger niyan. Unang-una, ang pagbibigay ng anesthesia. Pwedeng magkaroon ng dangerous for the mother at dangerous sa baby. Kasi may mga pagkakataon, kailangang general anesthesia ang ibigay mo. Kunyari, dinudugo, nagsi-seizure yung nanay. So pag nag-general anesthesia ka, dapat ma-deliver mo yung baby ng paspasan. Eh hindi pwede yon. Minsan, paano kung abutan ng anesthesia yung baby, hindi siya huminga at hindi siya umiyak? That can cause pneumonia. Yes. So second, paghiwa. Paghiwa mo, the abdomen is a Pandora's box. Hindi mo alam kung ano nakadikit dun sa skin eh. Sa balat at saka sa fascia, okay? Paghiwa doon, paano kung nakadikit yung bituka at nahiwa ng bituka? Hindi naman namin alam eh, 'di ba? Wala kaming ultrasound na nagsasabi, "Uy, may bituka diyan." Dahan-dahan ng hiwa. Kaya nga skills 'yan. Kaya yung mga taong dapat oo.
Oo.
Oo, totally.
Parang yung nangyari kay Mamu. Meron siyang placenta previa.
O yan.
Ayoko man CS, wala akong
Oo.
Oh, nagmamadali ang iyong
magagawa kasi placenta previa eh.
Oo.
OB dyan kasi dahil dinudugo ka,
Oo.
Oo.
kailangang makalabas agad ang baby. Otherwise, mamamatay ka at mamamatay ang anak mo.
Oo.
So oh, of course,
Buti na lang skilled si Dr. Cathy Lim. <laughs> Oo.
Pero
di ba?
Oo.
marami nang namatay sa ganun, Dok, di ba?
Marami, oo, lalo na yung, kasi nga sa kahirapan, mataas ang maternal mortality dito sa Pilipinas eh.
Oo.
Pag CS or both?
Hindi, buo, okay?
Buo, ah.
Ang pangako, binabantayan tayo ng WHO. Kaya tayo may Reproductive Health Bill dahil merong 8 na dapat nating gawin sa buong Pilipinas.
Aha.
Kasama dyan, mapababa ang kamatayan ng mga nanay na nagbuntis at nanganganak,
Mm.
Okay.
mapababa ang kamatayan ng mga bata. So, ang promise natin sa UNFPA at saka sa WHO, dapat nung 2022, 24 death per 100,000 women lamang.
Oo.
Eh, nung last year, ang statistics natin, 124.
Ang dami niyan.
Ang layo, di ba?
Ang
Layo.
Isa tayo.
layo, oo.
Sad, nailabas yata yun sa news in April 11.
Mm.
Yeah.
Number one tayo sa maternal mortality sa buong Southeast Asia.
Oh, and this is because, oo nga.
Anong reason?
Ay, napakadami pong rason. Isa po dyan dahil po hindi nga nagpapacheck up at walang plano sa pamilya.
Oo. Kulang ng prenatal at saka family planning.
Kulang ng plano. Oo, kasi nagbuntis lamang. Kasi ang sabi ng WHO, tatlo yan. Dapat nagpapaprenatal, dapat bawal ng manganak sa bahay, dapat kailangan nagpupunta sa ospital. Eh, paano kung mahirap? Paano natin pipilitin na pumunta sa ospital? Maraming programa ang ating gobyerno eh. So kaya gusto namin normal delivery lamang.
Mm.
Kaya lang kasi, oo, less complications.
Less complications kasi.
In fact, pwede mong mahiwa ang mukha ng bata. O di ba?
Oo, sa cesarean.
O kaya Tin, love na love mo si doktora, di ba?
Oh, oo.
Pero kunyari na paghiwa ng ganon, nahiwa ang mukha ng anak mo. Pwede patanggapin mo ba? Ay, sorry Tin, love mo naman ako eh. Huwag mo na lang akong bayaran. Pwede ba yon?
Hindi, syempre.
Hindi, di ba?
At nangyayari ba talaga yan sa mga CS na naka-cut yung intestine, naka-cut yung...
Siyempre. Yes, it can happen. Eh kasi, oo, eh kasi hindi mo alam eh.
Nangyayari?
Ang importante, these are complications that can happen. Ang importante, na-recognize ng doktor mo.
Oo.
Kahit na pinakamagaling na doktor, pwedeng magkaroon ng ganyang komplikasyon.
So usually, ang cesarean po ang pinaka last resort na lang ano, pagdating po sa
Oo.
Yes, yes.
panganganak. So may way po ba para imbis na mauwi sa cesarean ay maging normal ang birth ng isang ina?
Number one, talagang gusto namin normal delivery lahat. Merong mga nagpaparequest, "Doktora, ayoko nagle-labor, pwede bang i-CS na lang?"
Paano po 'yon?
Sa mga malalaking hospital po, bawal yon. At saka hindi yan i-cover ng PhilHealth.
Ah.
Pagka walang indikasyon for cesarean section, hindi magagamit ng ating kababayan ng PhilHealth.
Oo. Ah.
Ah, wow. I learned something today.
Oh yes, oo, hindi papayagan yan ng PhilHealth.
Oo. Oo.
Kaya binabantayan kaming mabuti kasi yan yung mga paraan natin para mapababa. Second, hindi komo cesarean section always a cesarean section.
Ay, di ba ginasabi nila ng mga, yung mga
No!
Oo.
paniniwala na pag ang first birth mo cesarean, yung susunod mong two other births, sabi CS na, tas up to 3 times lang daw ang CS.
Oo. Hindi. Up to 3.
Ganun.
Kaya nga ayaw natin ganon, di ba? Kunyari, yung nasa cesarean section ka kasi yan, nag-previa ka.
Opo.
Yung una mo, normal.
Opo.
Yung second mo, previa. Yung pangatlo, pag mga pangatlo ka, pwede ka pang mag-normal ulit.
Mag-normal.
Oh, kaya pa, mamo.
As, yes, oh, pwede pa.
53 na ako, menopausal na
<laughs>
Kaya pa sundan ng normal.
ako. Stop na. Sarado na tindahan, matagal na, boss. <laughs>
Oo.
Ay, nako.
<laughs> Oo.
<laughs> So, sa ating mga kababayan, sa level, okay, ito
Oo. Oo.
Oo.
yung normal delivery, ito yung cesarean section, yung nasa gitna, yung nanganganak ng normal delivery after a CS.
Oo. Oo.
It is safer than cesarean section, but medyo mas complicated sa normal delivery.
Ayun.
Uh-huh.
Yan yung mga tinatawag nating fino-forceps natin o vina-vacuum kasi pagka may hiwa na yung matres ng babae, pwedeng pumutok. But it's very small. It's less than 1%.
Oh.
The chance na puputok yan is less than 1%. Tsaka may technique na kung saan kami hihiwa para hindi puputok sa susunod na pagbubuntis.
Ano-anong mga dapat gawin ng isang ina to make sure na normal ang kanyang delivery instead of cesarean?
Yun.
Prenatal care.
Yan. Paano yan? Paano yan, Doc?
Important. Dapat pupunta siya sa doktor niya.
Okay.
Pwede pong pumunta, na, dahil may universal healthcare na tayo, di ba?
Oo.
Pwede pong pumunta sa health center. Ang ating mga midwife, ang ating mga nurses, armado po yan ng kaalaman.
Mm.
At libre.
Opo, libre pa.
Yan.
Ngayon, pag sinabi naman po ng ating nurses at midwives ay punta ka sa ospital, dapat pong sa ospital pumunta.
Mm.
At pagdating naman sa ating major government hospitals, libre pa rin ho.
Yun.
Di ba no balance billing nga tayo sa PhilHealth eh.
Mm, mm, mm.
So, ang iintindihin lang ng ating mga kababayan ay mamasahe papunta dun sa ospital.
Paano kung hindi PhilHealth member?
Okay. Ay, madali yan.
Yun na. Paano po?
Nagagawan siya ng paraan.
Ay talaga, oh.
Natutulungan natin ang ating mga kababayan.
Oo.
Alam mo ba sa mga government hospitals, pagka talagang indigent ang ating pasyente, tinutulungan nakakapag-apply ng PhilHealth.
Right there and then.
Right there and there. Oo. Tapos, wala siyang babayaran. Tapos, meron pang malasakit center kung kinukulang. So, ito yung mga government projects na gustong-gusto ko.